Hi guys! Nandito naman tayo sa Digos, no? So, dito sa aming farm at nag-harvest tayo ng watermelon. So, ipakita ko dito sa video, meron din kaming okra at mga gulay, no, na ano, kasi habang wala pa tayong, ano yung humay, bigas, for the meantime, para hindi sayang yung lupa, tataniman muna natin ng mga prutas at gulay. Ganun yon. At meron din pala ditong upo. Sino mahilig upo dyan? Dami ditong upo, guys. Meron isa, dalawa. Yan. Upo. Masarap to sa tinapa. <laughs> Miswa. Oh, upo tayo. Yan, maraming upo. Yan. Sarap magtanim, no? Ng mga gulay. Tapos ikaw yung nag-harvest. Yan. Sarap ng feeling. Kasi kapag nasa city ka, hindi mo yun maranasan. Kasi bili dito, bili doon. Mahal ng kilo ng mga gulay. Yan pa. Oh, laki ng upo. Magkano to? Sa palengke, ang mahal. Pero dito sa bukid, kapag magtanim ka lang, pwede mong hingiin or mura lang. Pwede libre na, <laughs> di ba? Dadalhin natin to sa Davao. Di ba? Lagyan ng tinapa. Tinapa, udong, <laughs> lagyan ng gulay, yan. Masarap din dito yung alugbate, marami dito. Tsaka may tanim din kami na okra. Sayang lang, hindi kami maka-harvest today. Hindi namin siya madala. Kasi bago lang nilagyan ng ano, bago lang nag-spray, bago lang nag-spray. Ito yun, oh. Ito yung pang-spray. Ayan. So, medyo malakas yung pang ginamit na spray sa okra. Tsaka naka-harvest na kami mga ilang beses na. At maganda yung ani ng okra ngayon. Para nag-invest lang kami ng 6,000. Tapos ang balik ngayon, umabot na ng 20,000. Tsaka may 1 month pa na para pwede pa magstay yung okra. Kasi month of katapusan ng June or July, mag-ano naman, magtanim na ng palay. So, tanggalin na yung okra, tanggalin na yung melon. So, lifespan din nila hanggang 3 to 4 months lang din. Kasi aalisin din lahat ng tanim nandyan. Kasi yung lupa dito is para lang talaga sa palayan. Para sa bigas, humay. Ayan. So, habang nagre-rest pa yung lupa, tamnan muna ng mga gulay para magamit. At saka pataba na rin yun kasi sa lupa para maganda yung tubo ng humay. Ganun pala yun. Okay. Ang dami kong sinasabi, pero wala talaga talaga akong alam, no? Yan, may mga manok dito. Sarap nito. Bisayang manok ba ni?
Uy, tingnan nyo ang init na. Uy, pinapawisan ako ng maraming singot. Sana uwi na kami sa Davao. Nagmotor lang kami, so hindi ako makadala ng maraming gulay. Yan. Ang dinala namin ng gulay ngayon, kangkong at saka alugbati. At apat na malalaking watermelon. Yun yung dadalhin natin sa Davao at sobrang tamis. Yan. So, uwi na kami later. Alligator. Sayang wala akong maano, wala akong ma-vlog na makita. Ayan. Doon tayo sa labas. Papakita ko dito. Ayan. Ayan. Ito, gulay to siya, guys. Kangkong. Ito yung malalaking watermelon. Asa? Asa ka? Ano okra? Oh, ito siya okra. Pwede na ko maadto dito, guys. Hindi ako mosabay kay init kaayo. Human ako adto dito. Ah! Ay! Mapalo akong phone. Ako kayo. Woo! Layo kaayo dito eh. Picture ta.
Wala, ugma na lang.
Be, cellphone nimo dire bilin. Ayan. Naubos na. Dami. Mag-harvest sila mamaya. Diri ra ko eh. Di na ako kaya pati ng inita. Siya lang mag-adto dito, guys. Yan tanawon. Hindi ko na kaya pumunta doon. Nandun kasi yung tanim ng ano, watermelon. Doon ako galing kanina eh. Sobrang init na. Siya na lang. Magti-take na lang akong picture sa kanya. Yan. Hi, sobrang init. Baka mag-harvest sila mamaya. Can't you see? Init naman, may nag-harvest ngayon ng watermelon. Kahit mainit, guys, puntahan natin for this video. Ano ba yan? Oh, hindi ko kaya kung pupuntahan ko ba sa dulo. Nakikita nyo ba yung mga tao? Nasa dulo. Yan, yan sila. Nasa pinakadulo sila eh. Yan oh. So kapag may nakuha ka, ika-catch-catch lang, itapon-tapon lang yung watermelon, <laughs> ilabay-labay lang na. Tapos catch-catch lang na sila hantod, maabot na sila dire. Ganyan. Sus, namagod sa unahan ba? Hindi akong phone magod usahay mamatay lang ni ba? Oops. Ay nako. Effort tabi for this video. Unta di ni magdaot-daot niya ako ang cellphone. Huy.
Pero ang watermelon na magud sa unahan. Katabi sila ng hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Yan. Sabi ni Azawa, bibidyohan ko daw muna bago kami uwi. Ayan, sabi ko kulang yung video ko ng 5 minutes. <laughs> Off. Ayan, nasa dulo kasi sila eh. Sobrang layo na. Pero as you can see on the video, yan. Kita nyo, nag-harvest yan sila ng watermelon. Tapos, pag may makuha sila, yan. Kinakatch-catch lang nila. Let's go, let's go, let's go, let's go. Malapit na tayo sa tanim. Kanina nandito kami. Yan, may watermelon dyan. Kahit dito lang tayo banda. Yung makikita lang natin yung watermelon. Ayan, marami na. Nakikita nyo ba? Oops. Muntik na. Muntik na tayong mahulog. Ay. Ayan. Ayan, nakikita nyo ba? Ang dami na. Eh, mga maliit pa to eh. Ah, ayan oh. Kita nyo yan? Pero mga bata pa. Parang hindi pa sila pwede. Ay, maliit pa to. Alam nyo ba, yung tinatayuan ng cellphone ko, sa likod niyan, watermelon din yan. Yan, maliliit pa to. Hindi pa to pwede. Ayan, <laughs> ang liit nila. Pero may malalaki dito. Pero kinuha na namin kanina. Kung makikita mo yung place, guys, napapalibutan ako ng tanim na watermelon. Pero hindi na kinuha dito na side kasi hindi pa yata siya pwede. Kasi maliliit. Yan. Mandami lang na harvest. Ayan. Ganyan lang pag-harvest ng watermelon. Dito naman, sa tinatayuan ko, yan. Kita nyo yan? Watermelon yan lahat. Tanim yan, guys. Yan na yan. Kala mo mga bato? Watermelon yan lahat. Ayan. Nakikita nyo ba? Sarap ng feeling kapag nakita nyo sa unahan. Oh, watermelon po yan. Oh. Hanggang dun sa dulo. Ayan oh. Ayan. So, pinakita ko na yung tanim ha. Hindi na kayo magsisisi sa video na to. Pinakita ko na talaga sa vlog yung mga watermelon na to. Ayan oh. Kahit sobrang init. Ganyan lang. Whew.
Sarap! May tanim. Tapos nag-harvest sila. Galing. Picture tayo kasi minsan lang to, guys. Yan. So, at least. Tapos dun sa unahan, nandun yung mga okra. May mga okra din dyan. Every 2 days nag-harvest sila ng okra. Pero sayang hindi kami makakuha ng okra. Ayan. Ayan, ang bigat ng watermelon, no? Bit-bit ni Kuya. Ayan. Oh, diba? Hanggang dyan yan. Actually, 2 hectares kasi to eh. So, marami pa yan. <laughs> Sarap pag tingnan nyo. As you can see. Ang daming tanim. Whew. Guys, dito ko na lang tatapusin ang video na to. Thanks guys for watching. See you again on my next vlog. Thank you Lord sa mga magaganda at healthy na watermelon, tsaka okra, mga gulay. And next time, pagbalik natin dito, mga palayan na naman to. For now, para gamit yung lupa. Then naman, <laughs> nilalagyan ng mga iba namang mga ano, tanim. Ayan guys, thanks guys for watching. See you again on my next vlog. This is me, ShengLife Vlog, Nindot and Davao. Kita-kita sunod balik-balik. See you again on my next vlog. Bye! Woo. Nandun, no? Ang dami sa likod. Yeah. Bye! Expected sa panahon ngayon, month of April tsaka May, grabe, sobrang init ngayon dito sa bukid, dito sa Davao, sa may Digos area. So, nakikita nyo dito sa side ko, yan. Yan. Yan yung ating farm. Nandyan yung mga watermelon. So, yan, pasingit ko to sa video dito, no? So, yan. Hope you like this video. Just keep on watching, guys. So, yan. Actually, pinakita ko na rin. Ito yung aming bahay dito, no, sa Digos. Pinakita ko na to sa the other vlog. Ayan. Nalulungkot ako kasi 4 months kami hindi nakabalik dito. May tinanim kami dito na rambutan, mangga. Para every time, 5 years from now, may ma-harvest tayo. Pero pagdating namin dito, namamatay siya. Dahil kaya siguro sa init, no, hindi kaya, namamatay talaga siya. Nagda-dry yung ano niya, puno niya. Ito yung isa, nandito makita niyo. Dito namin siya tinanim banda. Tingnan yung ano dyan, wala na siyang dahon. At isa naman, yan, hindi na siya nabuhay. Ang nabubuhay lang talaga dito, yung ating mga kalubian. Ayan.
At yung kanal dyan, yun ang daluyan ng tubig, no? Para sa atong humay. Parang pinalaki ng government. At sana ilang mga days or month ngayon, lagyan yan ng semento para mabilis ang pagdaloy ng tubig. If ever may tubig na ipatanim sa ating, ano, bigasan, yan farm, madali na lang makapasok yung tubig. Sobrang init. Yan, sa kapitbahay yan. Ito kapag yan yung ginagamit na truck, if ever mag-harvest na, dyan nilalagay nila. Ayan. So, ito naman yung flowing water dito. Ganyan. Kita niyo yan. So, sobrang init talaga ngayon dito, no? At as in, masarap yung experience na first time ko naka-experience ng harvest ng watermelon. At nung natikman ko, grabe, parang <laughs> kumakain ka ng asukar. Sobrang tamis ng watermelon. At yan, sobrang init nga lang ngayon. Tignan nyo. Sobrang init, hindi ko ka.